Medyo na problema talaga ako eh.
Anong problema mo ngayon?
Gusto ko mag-vlog pero wala akong may content. <laughs> Ha?
Ano naisip mo?
Di ko alam eh.
Ito, content! Sunog si Dodi!
Ano kaya magandang gawin? Hindi, ganito na lang. Total, ano naman. Sabado ngayon. Wala gaanong mga tao dito sa opisina.
Walang boss.
Walang mga boss. Ano kaya kung subukan natin na tayo naman yung maging boss ngayong araw na to?
Pwede.
Ano, na? No, ano yung feeling na parang hindi ko yung nag-edit? Yung mga, kumbaga, ikaw yung nagsusupervise ng mga editors dito. Ano, try natin? Hindi kaya tayo malalagot dito kay Sir Ben.
Silipin ko lang.
Andiyan ba siya? Sige, susubukan natin. Para maranasan na natin maging boss tayo. Ngayong araw lang.
Hello, Sir McLean.
Oh, bro! <laughs> Meron ba tayong ano dyan? Applicant dyan, bro?
Ito.
Yes, sir.
Ano, bakit? <laughs>
<laughs> Mag-apply po ako. <laughs> Mag-apply ako, editor.
Editor? May background ka na ba sa pag-edit?
Wala eh.
Yan ang mga kailangan ko. Yung walang ka-background. <laughs> Ano yung mga hidden <laughs> skill? Ano yung mga hidden skills mo, bro? Para malaman natin kung i-hire ba kita.
Nasa itsura naman eh. Mahilig ako sumayaw.
May yung sumayaw.
Mm.
Tapos,
Malakas ako matulog. Maghapon, kaya ko.
ibig sabihin, antukin ka.
Mm.
Yan ang hinahanap ko. Ngayon, syempre dito kasi sa editing, merong puyatan na tinatawag.
Mm.
Matagal ka nakaharap sa computer kasi mag-edit. Nanonood ka ba ng TV sa bahay?
Hindi. Radyo.
Radyo? Hindi ka nanonood ng TV?
Hindi.
Hindi ka nanonood ng mga TV dito sa abscbn? Palabas?
Hindi din.
You're hired, bro. Simula ka na bukas, ha?
Thank you.
Sinimulan na natin to. Kaya ano kaya kung gawin natin na magkunwari tayo na ako na yung bagong supervisor dito sa opisina, no? Total naman, hindi naman gaano madaming tao ngayon dito. Tapos kukunti lang naman yung mga editors dito. Pasok tayo sa mga editing bay. Tapos, oo, tapos ikaw yung magpapakilala sa akin bilang ako yung bagong supervisor.
Ikutan natin sila. Okay.
No? <laughs>
Ito po. Sir, pakilala ko lang po yung bago nating supervisor dito sa editing.
Yes, sir, sir.
Mag-inspect.
Ano yung pagkain mo?
Pakikamayan naman, pakikamayan.
Ano yan?
Ikaw yung editor ng ano? Probinsyano. Si Daryl, editor ng Probinsyano. Kamusta ang status natin? <laughs>
Tapos na kami, sir.
Ha?
Tapos na.
Yan, very good, very good.
Pa-export na.
Marami kasi nagtatanong, hanggang kailan daw ba ang Probinsyano?
Bakit? Tayo niyo lang.
Tagal ba ito? Matagal ba? O matagal pa pala. Okay, lahat ng mga nagtatanong sa akin hanggang kailan yung Probinsyano, matagal pa.
Ganyan ba ang lakad ng supervisor?
Ha? Alam mo yung mga ano? Alam mo yung mga Chinese na movie? Yung mga sisiga-siga, yung mga nakadamit ng puti. Tapos may buhok dito na puti, tapos puti din yung kilay. Di ba pag may sinusugod sila, ganun yung lakad ganito? May tela yan dito eh. Tapos ganun, no? Ano to? Bakit ganito to? Nasaan ang editor dito? Iniiwan pang...
Diskarte.
Ha? Sinong editor dito? Bro, pakigawa ng report. Tapos bigyan mo ng memo yan. Kung sino yan.
Maclean Amo.
Sino? Sino? Si?
Maclean.
Maclean?
Oh.
Parang... Maclean. Parang kilala ko yun eh.
Sounds familiar eh.
Teka, teka, teka. Ako yun eh! Uy, teka lang! <laughs> Ako pala dito nakaupo, Brad. <laughs> Dito. Pupunta natin yung mga editors dito sa ASAP. Magugulat sila.
Wala asap ngayon.
Wala bang ASAP ngayon?
<laughs> Wala.
Bakit? Ah, nasa Hawaii sila.
Last Walang tao.
<laughs> Wala palang tao eh. Diyos ko. Napakaangas ng assistant ko, no? Hindi pa magtatagal sa akin yan, ipopromote ko yan. Tay. Wag. Hindi kami close. <laughs> Sumasakit na yung balikat ko kakaganyan ko.
Oo nga. Oo nga pala.
Ang dami nga.
Kilala ko po sa inyo yung bagong supervisor ng iPost. Si Boy Perstaym.
Hello po! Hello po!
Kamayan mo ako.
Ay, putang, ay, putang, ay, putang. <laughs> Nagmumura ka sa harap ng boss. I'm so sorry.
Nasaan yung editor mo?
Nag-CR.
Tumae.
Tama. <laughs> Sige, hindi ako magiging strict. Pag mga ganyang usapin, pag yung editor natatae, nice mo sa akin yan. Malinis ang sahig, ang carpet, mabango, walang agiw. Good job. Yan, yan, yan.
Pakilala ko sa iyo yung bagong supervisor natin sa iPost. Ay, sir. Si Boy Perstaym.
Ako wala po. Hi, sir.
The man. Good afternoon, sir. Kuya Aris.
Kuya Aris.
Kuya Aris. Ha, award-winning yan. Dapat ako nagsisir dyan eh, sir. <laughs>
<laughs>
Huwag natin bibiruin yun. Hindi basta-basta ang editor dito yun.
Oo nga.
Big time.
Oo, big time yun. Wala. Wala. Sobrang aliwalas ng lugar.
Ang aliwalas na din ng mukha mo.
Talaga. Ano yan? Rick's Skincerity.
Yung mukha ko.
Aliwalas ba? Yung totoo. Kasi gumagamit kasi ako ng Rick's Skincarity. Skincerity ba yun?
Ano yun?
Yung ginagamit ni Jenica. Hindi ko alam. Rick's Skincerity. Yan, yan, yan. Ito yan, ito yan. Okay. Tara, tuloy tayo.
Naku!
Ayan na.
Naku!
Ayan, huli.
Uli mo.
Bawal makita sa camera yan. Mas! Halika dito, halika dito!
Binastos, binastos yung boss. Binastos tayo.
<laughs> Mamamatay ang nanay natin pagka nakita sa camera yan.
Walang galang. Bakit gano'n yan? Hindi siya nagpapakita ng muka.
Pag nakita yung mukha niya sa camera, mamamatay yung nanay nung may hawak mo.
Mamatay nanay niya?
Nanay nung natin.
Ganun ba yon?
Yun ang sumpa.
Eh, ba't nandito yun?
Interview natin, gusto mo?
Kailan ba dito yun? Kailan pa ba yun dito?
Mga 5 years na yata yun eh.
5 years? Paano nakakalusot yung mga ganyang klaseng editor?
Gusto mo ba kausapin natin siya?
Paano? Tara, kausapin nga natin. Paano nag-edit yun? May na-editor ba nag-ganon? Paano nag-edit? Kausapin mo, bago mag-init yung ulo ko. Oh, yan.
Bawal makita yan, mamamatay nanay ko.
Hindi yan. Walang, ano yan, di totoo yan.
Ito lang yung batok na lang.
Sige.
<laughs>
Ba't ka tumatakbo?
Nanggahasa na 10.
Brad, yung
Mamamatay nanay ko, natakot.
papel nun, paki-withdraw sa HR, tanggalan ng sked yan bukas na bukas.
Okay.
O kung pwede ngayon lang, tanggalan mo na ng access dito yan.
Grabe sa akin, oh.
Tapos padampot mo na sa mga gwardiya,
May panlinis ka dyan. Ano?
sibak yan, sibak, sibak.
Siya naman. Ganun, parang naman.
Hello, pakidampot yung kalbong editor, yung mataba. Oo, yung naka-short, damputin nyo na.
Magbigay pugay ka. Magbigay pugay kayo sa bagong...
Tayo! Tayo! Tayo!
Magbigay pugay kayo sa bagong supervisor ng ABS-CBN.
Trabaho kayo!
Saan?
Trabaho! Trabaho!
Boss, ayaw po gumana. Ayaw daw gumana.
Anong status mo dyan?
Sir, nagahang eh.
Nagahang?
Bakit nagahang?
Nagahang! Nagahang! Lipat ka sa kabila. Kabilang channel. Ano to, notepad? Hindi. Anong kinalaman sa editing ng notepad? Nagahang?
Opo.
Lipat ka.
Start mo lang yan.
Lipat ka ng estasyon. TV5.
TV5. Sumagot ka!
Ano to? Tanggalin mo yung hood mo pag kinakausap kita. Sumunod! Ano yan? Anong ginagawa mo? Anong status ng in-edit mo? Ang hirap bro, kausap. Ikaw na bahala dyan. Bigyan mo ng ano.
Anong ginagawa niyo dito? Anong ginagawa niyo?
Pakilala mo yung boss.
Susumbong ko kayo sa supervisor ko dito! Pasok! Tinan mo oh!
Tatrabaho kami dito eh.
Ginagawa niyo ng mga to eh!
Gusto kong malaman nyo na ako ang bagong supervisor dito!
Sagot!
Anong nilalaro nyo?
Sir, di namin kayo makinig ha?
Sige. Alam ko hindi nyo ako respetuhin, kaya sige, maglaro kayo dyan.
Idol! Idol kita talaga eh.
Ha? Ha?
Idol talaga kita. Sa lahat ng bagay.
Oh, idol mo ako. Ilalaglag niyo ako dito, ha? Tigilan natin, baka <laughs> ikatanggal ko na sa trabaho to <laughs> ginagawa natin. <laughs> Damay kayo dun. Di ba?
Opo.
Aray ko. Aray. Sino yan? Salve! Ah, di ba lumalove life ka? Switch it up, switch it up. Ano
Kuryente ay tipirin.
Saan tayo kakain? Ayoko na problemahin kasi kung saan tayo kakain eh. Kain na tayo kahit saan. Bukas ba yun?
Bukas siguro. Sunday pang ano nun eh.
Gutom na tayo, eh di doon tayo lagi sa suki natin. Sa Grayson's, eh tropa natin yung mga ano. Buti na lang talaga no, andiyan ka no, tagahawak ka ng camera kasi hindi ko kayang buhatin talaga ng matagal. Alam nyo ba na itong mga to, tignan yung kahabaan yan. Yan, mga motor na yan. Yan, nakita niyo yung mga motor na yan. Pag yung isang motor na to ang tinulak ko, pag ganon, lahat yan matutumba.
Domino effect.
Alam nyo ba na pag tinulak niya yan, yung motor ko magagasgas?
Ay, may motor ka ba dyan? Ay. <laughs> Saktong-sakto, walang tao, walang katao-tao yung Graysons. Kaibigan ko yung may-ari dyan. Ano?
Makaka-free kaya tayo ng siomay dyan.
Siomai. Subukan natin, no? Madalas tayo dito pero subukan natin makalibre tayo na.
Subukan natin huwag magbayad pagkatapos natin kumain.
No? Tara. Oo, buksan mo SUPERVISOR ako eh. Yan.
Hello po, bago po SUPERVISOR ng ABS.
Ako po, ma-order po ako ng halo-halo.
Special po may ice cream.
Aray ko! Halo-halo.
Automatic, sir.
Ha? <laughs> Automatic yung tulad ng gas na nangyari sa akin. <laughs> Alam niya yan kasi nanonood sila sa vlogs ko. <laughs>
Madalas kasi ako dito kaya di ko na alam kakainin ko.
Kanina, sir, nandito ba kayo kanina o kahapon?
Hapon po.
Pag halo-halo ba yung in-order, only soup pa din?
Pwede, sir. Halo natin. <laughs>
Order kayo ng order dyan ha. Akala niyo may mga pera kayo. Yan nakikita niyo. Siya yung may-ari na tong Graysons. Kaibigan ko yan. Tapos minsan binibigyan niya ako ng libreng juice. Pero nagbabayad naman ako. Pero ngayon kasi, wala tayong pambayad. So, <laughs> susubukan natin kung paano mag 1, 2, 3 dito. Kasama to mga kasama ko. Matagal pa yung sahod natin. Medyo <laughs> kakasahod lang. Pero ano agad ako eh.
Napanood mo yung Leon?
Petsa di peligro na agad ako eh.
Napanood mo yung Leon?
Ano yun?
Sahod!
<laughs>
Alam mo kung bakit sahod yung sinisigaw niya?
Kasi?
Kasi yung pera niya, lion.
Lion!
Ba't yan natawa? Nakakatawa ba yun? Ha?
Alam mo yung joke niya? Lion?
Parang kayo din ang dalawa nagkakasundo, no? <laughs> Kayo lang natatawa sa mga jokes niyo eh.
Yun, ayun na. Ba't ang tagal-tagal ng halo-halo mo? Ibihon. Yaw.
Sir, pwede mo yung chopsticks? Sige, sir.
Sarap ah. May halo-halo ka ba?
Sa akin to, oo. Sa akin to.
Umorder ka ba ng halo-halo?
Mm.
Lahat ng mga pagkain niya nandiyan na, no? Eh, nasan yung halo-halo? Winokautan ako.
Wala na yung order mo.
Ha?
Wait lang, nag-text yung kliyente ko. Wait lang.
<laughs> Nauna na siya.
Ay! May nalimutan ako, bro. Saglit lang, may nalimutan ako.
1 hour later. 2 hours later.
<laughs> Halo-halo.
6 hours later. The next day.
Uy! Kunin mo halo-halo mo dun.
Kukunin ko na dun sa kitchen, no? Sir, halo-halo-halo ko ba na? Ako na po, sir.
Da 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 da. It's the motherfucking D-O-Double G. Da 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 da. You know I'm mobbing with the D.R.E.